Walang naitalang malaking pinsala ang magnitude four point six na lindol na yumanig sa Quezon at ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, nitong Martes ng hapon ayon sa Office of Civil Defense. Batay po sa datos ng PHIVOLCS, ang lindol ay dulot ng lokal na fault sa Sierra Madre at walang kaugnayan sa West Valley Fault na nakarecord din ng halos dalawampu na aftershocks. Walang naitalang pinsala sa mga dam sa Central Luzon tulad na lamang ng Angat, Ipo, Bustos at Pantabangan, gayon din sa Caliraya Dam sa Laguna. Sa Calabarzon, kabilang po ang General Nakar sa Quezon ay wala ring naitalang pinsala. Nagpulong naman ang N D R R M C kasama ang mga regional offices upang tiyaking maayos ang koordinasyon sa pagtugon. Patuloy naman ang monitoring ng O C D sa mga apektadong lugar. Inatasan na rin man ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang mga ahensyang may kaugnayan sa disaster response na tiyaking aktibo at handa ang alarm system at agad na makapag-ugnayan sa loob ng tatlumpung minuto matapos ang pagyanig. Itinanggi naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang panawagang siya'y magbitiw sa pwesto kasunod yan ang direktiba niyang magsumite ng courtesy resignation ang mga miyembro ng gabinete at matataas na opisyal ng pamahalaan. Sa naging panayam ng media sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ng Pangulo na hindi rason ang kanyang hakbang para siya rin ay magbitiw. Aniya, ba't ko gagawin yon? Wala sa ugali ko ang tinatakbuhan ang problema. Iginiit pa ni Marcos na nakatuon siya sa paghahanap ng solusyon sa mga hamon ng bansa at hindi ito para lamang sa palabas. Isa sa ilalim din aniya sa masusing performance review ang mga ahensya, hindi lamang sa antas ng gabinete. Nananatili naman sa pwesto sina Executive Secretary Lucas Bersamin at ilang economic managers habang nagkaroon ng ilang pagbabago sa mga ahensya gaya na lamang ng Department of Environment and Natural Resources at Department of Foreign Affairs. Tiniyak naman ng Malacanang na hindi maaantala ang serbisyo publiko sa gitna ng isinasagawang reset ng administrasyon. Naobserbahan naman po ng PHIVOLCS ang labing dalawang volcanic earthquakes sa Taal Volcano sa Batangas, kabilang na ang siyam na volcanic tremors na tumagal naman ng dalawa hanggang pitong minuto sa nakalipas na twenty-four oras at ayon po yan sa latest update ng ahensya ngayong Miyerkules, Mayo twenty-eight. Umabot po sa six thousand two hundred eighty-nine na tonelada bawat araw ang ibinugang sulfur dioxide o asupre nitong Mayo twenty-seven. Patuloy din po ang katamtamang pagsingaw ng plume na umabot naman sa taas na siyam na raang metro at tinangay pahilagang kanluran. Bagamat nananatili po sa Alert Level one ang Taal, patuloy naman ang paalala ng mga otoridad na iwasan muna ang pagpasok sa permanent danger zone sa paligid ng Taal Volcano Island dahil yan sa posibilidad ng biglaang phreatic eruption.
Isang convenience store naman sa Barangay San Antonio, San Pascual, Batangas ang nilooban ng magnanakaw na nadiskubre ng mga empleyado bandang alas sais bente ng umaga nitong Mayo twenty-six. Ayon po sa San Pascual Municipal Police Station, nadiskubring nawawala na ang lahat ng sigarilyo sa counter area at wasak ang bahagi ng kisame sa comfort room. Lumabas sa investigasyon na puwersahang binuksan ng suspect ang buong ang bubong ng gusali upang makapasok at makalabas. Tinatayang nasa isang daan apatnapu't apat na pakete ng assorted cigarettes na nagkakahalaga naman ng twenty-one thousand two hundred ninety-eight pesos ang natangay. Patuloy naman ang follow-up operations ng pulisya at pagsusuri sa C C T V upang matukoy ang salarin para masampahan ng kaukulang kaso. Uh, nasabat po ng P D E A ang tinatayang isang bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa isang abandonadong bahay sa Timog Hill Subdivision, Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga nitong linggo. Ayon kay P D E A Director General Isagani Nerez, natagpuan ng isang daan limampu't limang plastic bag ng shabu na may tigi isang kilong laman sa loob ng bahay. Target ng operasyon ng isang Chinese national na kasalukuyang pinaghahanap. Naharap ito sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dagdag ni Neres, konektado ang operasyon sa buy-bust na isinagawa mahigit dalawang linggo na ang nakaraan sa parehong lungsod, kung saan tatlumpu't limang kilo ng shabu ang nakumpiska at dalawang suspect ang nahuli. Katuwang naman po ng P D E A sa operasyon ng A F P, Counterintelligence Group, N I C A at P N P. Tinatayang five point eight nine billion pesos naman ang kinakailangang pondo para sa kumpletong pagkukumpuni ng San Juanico Bridge sa loob ng dalawang taon, ayon po yan sa opisyal ng Regional Development Office or Council. Ang pondo ay hiniling po ng Department of Public Works and Highways or D P W H at inendorso ng R D C para maisama sa twenty twenty-six at twenty twenty-seven General Appropriations Act. Bilang po sa alokasyon ng one point nine six billion para sa dry short, uh, shotcrete, one point six two billion pesos naman para sa foundation retrofitting at iba pa. Sa kasalukuyan, humihiling po ang R D C ng limang daang milyong piso na Calamity Fund upang masimulan ang ilang pagkukumpuni ngayong taon dahil itinuturing na rin itong isang krisis. Ayon naman sa D P W H, kailangan ng malawakang rehabilitasyon ng buong two point one six kilometer na tulay na nag-uugnay sa Leyte at Samar. Pansamantalang ipinagbawal na ang mga truck at bus na tumawid sa tulay mula Mayo labing lima dahil sa tatlong toneladang load limit, dahilan ng abala sa transportasyon. Bilang alternatibo naman, ilang pantalan sa Leyte at Samar ang ginagamit para sa roll-on and roll-off na biyahe ng kargamento.
Pumanaw na po ang kilalang Filipino folk singer na si Freddie Aguilar sa edad na setenta y dos. Kinumpirma yan ni Attorney George Briones ng Partido Federal ng Pilipinas ang pagpanaw ng dating National Executive Vice President ng P N P. Si Aguilar po ay binawian ng buhay dakong alauna y medya ng madaling araw nitong Martes, Mayo twenty-seven sa Philippine Heart Center. Inilibing siya sa Manila Islamic Cemetery sa parehong araw, alinsunod yan sa tradisyong Islam kung saan kailangan mailibing ang yumaong Muslim sa loob ng dalawampu't apat na oras. Matatandaang si Aguilar ay nag-convert sa Islam noong twenty thirteen. Si Ka Freddie ay kilala sa kanyang mga awitin kabilang na ang Anak na sumikat hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Ilan pa sa kanyang mga kanta ay ang Magdalena, Estudyante Blues, Bayan Ko at marami pang iba. Isang low pressure area o L P A sa labas po ng Philippine Area of Responsibility ang minomonitor ng PAGASA. Hindi naman ito inaasahang magiging bagyo sa loob po ng susunod na twenty-four oras ayon po yan sa PAGASA ngayong Miyerkules. Ang naturang L P A po ay kasalukuyang nasa West Philippine Sea at patuloy po yan na lumalayo sa ating bansa. Posible rin itong tuluyang mawala sa loob ng isang araw. Bagamat hindi ito inaasahang magiging ganap na bagyo, magdudulot naman ang ang buntot o trough ng L P A ng kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa mga sumusunod na lugar, gaya na lamang po ng Zamboanga Peninsula, Western Visayas, Negros Island Region, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maging sa parte po ng Palawan, Occidental at Oriental Mindoro, maging sa Romblon. Samantala, ang frontal system naman na nakakaapekto sa extreme Northern Luzon ang dahilan naman ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog sa parte naman po ng Batanes at Babuyan Islands. Babala po sa posibleng pagbaha at landslide, nagbabala naman po ang PAGASA na ang katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan sa mga apektadong lugar ay maaari pong magdulot ng flash floods o landslide. Asahan po ang mga panakanaka mga pag-ulan o pagkulog sa parte po ng Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating bansa, dulot pa rin po yan ng umiiral na easterlies. Katamtamang hangin at alon naman ang mararanasan sa extreme Northern Luzon. Sa iba pang bahagi ng bansa, magiging banayad naman hanggang katamtaman ang hangin at alon.
Ipinapatupad ngayon ng Regional Task Force Kanlaon ang indefinite suspension ng pagpasok sa six kilometer danger zone sa paligid ng Mount Kanlaon simula ngayong Miyerkules. Dahil yan sa indikasyong maaari umanong humantong sa biglaang pagputok ng nasabing bulkan. Ayon sa ulat ng PHIVOLCS, mula Mayo twenty-six hanggang Mayo twenty-seven, naitala ang tatlumput Isang volcanic earthquakes, isang libo dalawampung toneladang sulfur dioxide emission bawat araw at pitong daang metrong taas ng usok. Apektado ng suspensyon ang mahigit dalawang libong evacuees na pansamantalang pinapayagang bumalik sa kanilang mga bahay at sakahan tuwing ani o six A M ng umaga hanggang apat o alas kwatro ng hapon. May mga safety officers din ang nakabantay upang matiyak ang kanilang pagbabalik sa mga evacuation centers. Sa ngayon, mayroong two thousand four hundred fifty na katao o seven hundred seventy-nine na pamilya ang kasalukuyang nasa pitong evacuation centers sa Canlaon City. Nakatakda namang maglabas ng panibagong panuntunan ang alkalde ng Canlaon para sa mga evacuees. Nilinaw na ng Commission on Election o COMELEC ang umano'y pagkakaiba ng bilang ng mga balotang nascan at aktwal na bilang ng mga botante sa isang clustered precinct sa Barangay Kalanding-, Kalandangan sa Dumaguete noong halalan nitong Mayo dose. Sa isang pahayag nitong Lunes, kinilala ng Diocesan Electoral Board o D E B at ng P P C R B ang paliwanag mula sa COMELEC at sa National Office ng P P C R B sa Maynila kaugnay ng unang, ng naunang ulat ng umano'y discrepancy sa naturang presinto. Ayon kay Messenger Julius Perpet-, Perpetuo Herua, o Heru-, Heruela, Governor ng Diocesan Electoral Board o D E B, agad silang humingi ng pal-, paglilinaw mula sa COMELEC matapos makarinig ng mga reklamo mula sa publiko. Nag-ugat ang issue sa di umano'y hindi tugmang bilang ng mga balotang nascan ng Automated Accounting o Counting Machine o A C M at ng mabotanteng opisyal na naitala. Ayon sa paunang datos, nasa nine hundred fifty-six ang kabuang bilang ng balotang nascan, ngunit eight hundred fourteen lamang ang opisyal na botante sa listahan. Paliwanag naman ng COMELEC, nagkaroon lamang umano ng mislabeling sa mga datos. Ang nine hundred fifty-six ay ang kabuang bilang ng mga balota, kabilang na ang mga valid at yaong mga balotang tinanggihan ngunit muling ipinasok sa makina. Ipinahayag din ni P P C R B National Spokesperson Ana de Villa Singson ang kaparehong paliwanag sa isang press briefing noong Mayo labing-sais ayon sa D E B. Sa kasalukuyan, itinama na ng COMELEC ang datos at tumutugma na ito sa bilang ng mga valid ballots sa aktwal na bilang ng mga botante. Bilang tugon, nanawagan ang D E B sa pul-, publiko na maging maingat sa paniniwala at pagpapakalat ng mga hindi beripikado o impormasyon sa social media. Binigyan din, din o binigyang diin din ni Heruela na patuloy ang kanilang advokasya para sa malinis, tapat at mapayapang halalan bilang bahagi ng pagpapanatili ng katotohanan at pagpapalakas ng demokrasya sa bansa. Itinutulak ngayon ng Department of Information and Communication Technology o D I C T ang mga reforma sa Private Express at Messengerial Delivery Service o P E M E D E S upang mabigyan ng proteksyon at suporta ang mga delivery riders. Bahagi ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na paigtingin ang digitalisasyon, pagbutihin ang serbisyong publiko at pagbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Kabilang sa mga nakaplanong reforma ang one-time fuel subsidy, pagbibigay ng PhilHealth benefits, at access sa Pag-ibig loans na para lamang sa mga rehistradong drivers.
Sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa mga delivery providers ng D I C T, masusubaybayan umano ang kanilang performance at matitiyak ang kalidad ng serbisyo pati na rin ang pagbibigay ng benepisyo sa mga riders. Inilahad na rin ng, ang paglulunsad ng isang fully automated na website para sa registrasyon o registration ng PEMEDES providers na sumusunod sa mga susunod na buwan bilang paghahanda sa inaasahang dami ng aplikante. Ilalathala rin sa publiko ang mga datos tulad ng delivery time at loss rate upang matulungan ang mga consumer na pumili ng maaasahang kumpanya. Bukod sa benepisyo, layunin ng bagong reforma na tugunan ang mga karaniwang reklamo ng mga customer gaya ng maling naihandang produkto, madalas sa pagbabago ng delivery schedule at pagkansela ng mga order. Sa ilalim ng Republic Act Number one zero eight four four o D I C T Act of twenty fifteen, may kapangyarihan ang D I C T na mag-regulate ng operasyon ng P E M E D E S sa bansa. Pinangunahan naman ni Senator Loren Legarda ang muling pagpapatibay ng twenty fifteen Manila Call to Action on Climate Change bilang paggunita sa ikasampung anibersaryo nito nitong Martes, May twenty-seven. Layunin nito ang pagtitipon ng sama-samang lakas ng buong mundo bilang paghahanda sa twenty twenty-five U N Ocean Conference sa Nice, France ngayong Hunyo. Sa ginanap na Ocean Talk Forum ng Department of Foreign Affairs o D F A sa National Museum of Fine Arts, inilarawan ni Legarda ang Manila Call bilang isang pangakong nakabantay sa agham, batas, diplomasya at ang sa tunay na kalagayan ng mga mamamayan. Binigyan diin din ni Legarda ang krisis sa karagatan at klima ay hindi lamang usapin ng kalikasan kundi isang krisis sa pag-unlad ng tao. Batay sa nakakabahalang datos tungkol sa pagtaas ng lebel ng dagat, pagkawala ng mga koral at pagbagsak ng bilang ng isda. Inilahad din niya ang mga hakbang ng Pilipinas tulad ng batas sa pangkalikasan at kampanyang one hundred Days for the Ocean at nanawagan sa lahat ng sektor na kumilos upang maging o gawing mandato ang Manila Call. Inilunsad ang Manila Call noong Pebrero twenty-six, twenty fifteen ni dating France President Francis Hollande at dating Pangulong Benigno Aquino the third. Nagsilbi itong panawagan para sa pagkakaisa sa paglaban sa pagbabago ng klima at naging mahalagang bahagi ng pagbuo ng Paris Agreement sa U N Climate Change Conference of Parties noong December twenty fifteen. Si Legarda kasama ang French actress na si Marion Cotillard ang nagsilbing tagapagsalita ng orihinal na panawagan sa wikang Ingles at Pranses.